So ayun mga tol, nakita nyo kung gaano kadungis yung motor natin ngayon. Ayan, napakalala. Hey, si Cap Ventures. So magpapaceramic coating tayo ngayon sa Herco. Kasama natin si Yolo. Hey!
Punta tayong Herco.
Yeah, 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 yeah. Ah, bukas yan. Ay, madumi ba? Siyan si Ninong na naka big bike. Sana all.
Naka-big bike din naman ako.
Ah, ay, oo nga. <laughs>
Shout out.
Shout out. Ay, gago. <laughs> Ang init!
Keep hustling.
Bomba!
Gago. <laughs> Tapos kakanan dito merong yung Bamboo Street. May nakalagay na tarpaulin Herco.
Ayan na nga.
Sheesh.
Pwede ba mag-park dito sa labas?
Pwede. Hey. <laughs> Dito na tayo sa Herco na may one hundred K followers na sila kamakailan lang. So, nandito tayo ngayon sa Herco Detailing Garage kung saan papakintab tayo ng motor natin.
Hey!
Hey! What's up?
Herco, number one.
Herco number one. Happy one hundred K! Napakadungis lang ng motor natin ngayon. Pero mamaya all goods yan. Hey!
Herco.
Ito, number one.
Nag naging, ano, na-Herco ka na ba?
Yeah.
<laughs> Sa lahat ng may, uh, may boyfriend dyan na nagmomotor o mahilig mag-rides, ito na ang perfect na regalo para sa mga motor nyo.
<laughs> Motor.
So alagaan nyo sila, ingatan nyo para ingatan rin kayo. Ito, nandito kami ngayon sa Herco.
Minsan sa Herco, syempre, kapag ka iniingatan mo yung motor mo, iingatan ka rin yan.
Tama, para ito yung isa sa pinakamagandang regalo para sa mga motor natin.
Hmm, di ba? Safe. Motor niya.
Hindi yung sakay lang tayo ng sakay.
Sakay.
Kaya tara, pasok tayo.
Pa-ceramic na tayo.
So guys, nandito tayo ngayon sa Herco. But vlog mo yan eh, hindi ko vlog yan.
Mm-hmm. Eh, ikaw na nagsasalita eh. <laughs> naging, naging, naging cameraman lang ako eh. Uy! Putang na ulit. <laughs> Yung boyfriend mo ba, rider tsaka car guy? Ito yung perfect na regalo para sa kanila. Affordable pa. Dali mo dito sa Herco. Dito mo yayain mag-date. Magpapakintab kayo ng motor dito. Motor, kotse, tumatanggap yan sila. Pwede rin sorpresahin mo sa bahay kasi nag-home service sila eh.
Sabi naging TikTok. Dito, dali nyo dito sa Herco, no? P M nyo lang yung Facebook page nila para magkaroon kayo ng quotation para sa mga kotse, tsaka sa motor, tsaka kung magkano yung home service nila. Tsaka nagbebenta rin sila dito ng pampaalaga, no? Hydrophobic wax, microfiber, graphene seal, napakarami nila yan dito. Pwedeng pwede mo rin isama sa regalo para sa jowa mo. Diba? O, pizza mga kapatid.
Video, video, video.
<laughs> Kaya hindi, kaya hindi pumapayat eh.
Oh, oh. Aldo sa...
Boss, kain muna, boss. Subukan kita, boss.
Tama ba? <laughs>
Ayoko, baka magselos si madam eh.
Madam, pwede mo subukan si Sir? Kasi nagtatrabaho eh.
Nandito na eh, nandito na.
Ano ang purpose nung ano na yan? Standee na yan?
Para hindi tumama yung taas.
Oh, ang galing oh. Ang galing oh.
Grabe. Oh.
Yun oh.
Paning.
Yun oh. Paning. Rebel. Rebel available sa Yellow Basket.
Click the yellow basket.
<laughs> Idol, anong pangalan mo, idol?
J P po, J P.
J P. Napakasipag na detailer ng Herco. Anong process ang tawag dyan?
Ah, buffing pa lang po.
Buffing yan, buffing.
Dito po sa pliers na to, tinatanggal po natin yung mga gasgas, yung mga ano, pintura, pinapantay natin para mas lalong ano, lumabas yung pinaka kulay, tapos matanggal yung mga mancha, ganun, kung meron.
Pinapantay yung pintura. Kulay. Hmm. Mm. Ito na yung nabuff, oh. Ayan. Kumikinang-kinang na, oh. Mas mapapalabas nito yung pagkaputi.
Ay, sorry talaga sir, natanggal natin yung ano, design.
Natanggal yung design na dumi.
Yung design na dumi.
Hindi ako.
<laughs>
Kasi ito,
<laughs> Walang ya. Nataranta ako doon kanina. <laughs> Gulat ako eh. Tapos anong next na gagawin yan? After ng buffing,
Ah, uh, ipiprep na po natin para sa ceramic.
ipe-prepare para sa ceramic.
Opo. Pagkatapos po ng buffing, tatanggalin po natin yung mga excess compound or oil para mas kumapit po yung ceramic sa fairings.
Excess compound. Ceramic. Yun, so antayin lang natin matapos yung buffing tapos papaceramic na natin siya. Ito pala yung pinakaunang sineramic nila, madam. Yun.
sa kanila to, tsaka ito yung guinea pig nila.
Oh, ginipig nila.
So, lahat ng pagkakamali nila dito, pre, dito na nila binuhos. Dito na sila natuto hanggang sa na-perfect na nila.
Binuhos lahat, no? Hmm.
Ito yung pagkakamali namin isa.
Ayan.
Ah, dyan. Ayan, oo. Numipis yung pintura.
Since matte to glossy kasi siya, inuubos mo yung matte.
Hmm.
Kaya minsan, di mo natatansya kung ubos na ba.
No. Ubos na. Hmm.
Kaya yan yung isa sa pagkakamali namin. Naubos yung pintura, lumabas yung itim.
Hmm. Lumabas yung, ayan yung pinaka-base color nung pairing, oh, itim. Hmm. Diyan kayo nag-aral.
Pero ayan, matagal na rin to.
One year na to, madam, no?
One year na.
Grabe, ang kintab pa rin, no? Hmm.
Hindi na masyado linisin. Ito rin, X-Max eh.
Hmm. Etong X-Max din.
Matte yan eh.
Ay, oo.
Ginawa namin gloss.
Gloss yun.
Diba?
Kintab pa. Gano'ng katagal na rin naman to?
Tagal na rin yun, sir. Mga buwan na rin.
Kalahating taon?
Oo, siguro mga mga buwan na rin.
Mga ganon, kalahating taon. Kintab pa rin, no? Anong gawa ng Herco, mga kapatid? Eh? Ano?
Pag gloss kasi hindi mo na masyado kailangan linis-linisin ng ayun, kintab na.
Mm-mm, kasi makintab na talaga siya. Pag matte talaga.
Mm-hmm. Maintain mo na lang din para mas tumagal.
Mm-mm. Kaya kailangan nyo rin ng graphene seal.
Graphene seal, pang maintenance, di ba?
<laughs> Yan. Oh, kintab, oh. Mm. Ganda. Mm. Shining, shimmering. So, bali madam, magkano pala yung mga packages, packages nyo dito?
Ang pinaka-starting natin, kunyari Honda Beat Mio Sporty, one four nine nine lang tayo.
Mm. one four nine nine.
Tapos, pwede naman kayo magpa-add din. Kunyari, gusto nyo rin i-ceramic to. Yung mga inner fairings, yung mga itim, kasi magpa-back to black siya.
Mm. Mm. Mm.
So, pwede kayo mag-add ng four hundred, kasama na lahat.
Lahat-lahat na.
Mm-mm. Pag gusto nyo naman ng graphene coating, add din kayo four hundred.
Mm. four hundred din.
Yung graphene kasi mas madulas siya.
Oo. Pam
Hindi, ang ceramic coating kasi sir, pag, ah, natuyo siya, matigas talaga. Parang tempered glass. Yung graphene naman, hindi siya ganun katigas, pero madulas.
Mm.
So, ceramic coating, oo.
Yun yung hydrophobic.
Ceramic coating with graphene.
Mm.
Add-ons yung graphene kapag gusto nyo.
Mm. Add-ons yung graphene.
Pero pag budget meal lang, pwede naman yung one four nine nine.
Pwede yung ano na lang, one four nine nine.
Quality rin naman na yung gawa natin sa one four nine nine.
Mm. Kagaya nito, no? Ano? Diba? Sulit na sulit. Ano nga po ulit address nyo, madam?
Ah, dito lang kami sir sa Santolan Road, Valenzuela City. Pwede nyo rin i-search yung Herco Projects na lang.
Herco Projects.
Oo, naka-waze na yun dito.
Ah, kaya pala hindi ko <laughs> Herco Projects pala.
<laughs> Herco Projects, sorry.
Herco Projects.
Kasi mad- madami na kami business. Sabi ko projects na lang kasi ang dami namin pinagdaanan ng negosyo.
Mm. Oo, kasi mm, tsaka may darating pa.
May darating pa.
May pa.
Abangan niyo yun. Yun yung pinaka, ano natin bago matapos yung taon.
Mm. Bago matapos.
Powder coating.
Yun, murang powder coating kasi affordable na yung mga ceramic coating nila. Papasukin naman yung powder coating. Yun, oh. Ayan yung ceramic na gamit nila, boss, oh. Hmm, ang formula na nagpapakintab ng motor natin. Ayan, oh. At nagpoprotekta. Anong protection ang na-apply niyan sa mga pairings namin?
Sa motor nyo sir, ano po siya, tawag dito? Maiiwasan po natin yung paninilaw.
Paninilaw.
Opo.
Lalo na yung mga ganitong kulay puti, no?
Opo, puti.
Mm.
Tapos, ah, hindi siya basta-basta nagagasgasan. Kumbaga, mahi- matigas, kasi titigas siya eh. Kumbaga, itong ceramic kasi, mag, magiging coat siya na parang tempered glass.
Mm. Oo, parang sa mga cellphone lang, no?
Mm, magkaano siya, aalsa pa siya.
So, kunyari may tumama dyan, doon muna gagasgas bago sa pinaka-pintura.
Mm. Pinaka-pintura, pinaka-top coat, pinaka-base paint.
Mm.
Ngayon, doon muna siya gagasgas. Hindi, hindi agad sa pintura, sa ceramic muna.
Mm. Tapos, pag naulanan, dudulas lang din.
Dudulas na lang po yung tubig.
Kaya hindi nakakapit yung mga dumi-dumi, di ba?
Mm-hmm. Kung kumapit man po, madaling linisin.
Madaling linisin.
So ito pala mga tol, after nito maceramic, hindi pa siya pwedeng mabasa. What if pala kunyari, kakaceramic lang niya ngayon. Sabihin natin, magka, oo,
Umulan. Pag umulan, sir, banlaw agad.
banlaw agad.
Oo, hindi mo siya pwedeng patuyuin yung tubig ulan dyan. Kasi pwede niyang ah, kainin yung ceramic o kaya mag-ano siya, magkulay puti-puti.
Mm, mag, kulay, ah.
Hindi mo yun ba yan?
So ayun, kailangan pag galing kayo dito, sabihin natin umulan, pabanlawan nyo agad. Ayan yung dry cleaning, madam. Mm. So kung kagaya ko na na-late kayo ng gising, tapos pumunta kayo dito, dry cleaning. <laughs> Dry cleaning. Huwag niyo akong tularan na.
Tawag ka pa.
<laughs> Alis na kita, oh. Kung, oh. Alis na pa kita, oh. Oh, dry cleaning. Oh.
Sabi mo open siya sa recording.
Ito, boss, anong, ito yung pinapatuyo na yung ceramic.
Pinapatuyo na po yung ceramic para mas ano siya tawag dito, mas tumigas siya, mas kumapit na agad.
Pinapat, para mas, mas kumapit agad. So, ayan mga tol, ito yung binibake na yung ceramic. Ayan, napakainit. Kitang, ay, damang-dama ko dito. Ito yung pinapatuyo na yung ceramic para tumigas na at magkaroon na ng protection dun sa, sa ating kaha, no?
Hindi ka kanila ngayon, tapos binigyan mo ako. Ikaw, susunod na balik.
Ayan, napakainit na ito. Hindi ko alam kung ilan degrees to, pero napakainit na ito. Ayan, oh. Parang pwede kang magluto dito eh. Parang makakapagluto ka ng itlog dito eh, no?
Init po yan, sir.
<laughs> Init eh.
Nakikita ko dyan. Iwan na yun ko.
Grabe to. Binibake na ang cake. Kapag ka, kailangan iwas mo na sa hawak-hawak.
Within three days po.
Within three days.
Kasi pag hindi po na punasan yung fingerprint pag nahawakan, is uh, hindi na po matanggal siya kung sakaling umalsa na po yung gamot within three days.
Mm, within three days.
Tapos seven days hindi po siya pwedeng uh, i-car wash ng may sabon or other chemicals like wax na may na-apply natin.
Ah, bawal pa muna.
Bawal pa po. Tapos kung sakaling gusto niyo na po magsabon sa ilalim, okay lang.
Sa ilalim.
Sa mga flarings, huwag muna po within seven days.
Wag muna. seven days. So, bali, kunyari, madumihan man, punas-punas lang.
Mm.
Punas, microfiber lang din.
Microfibers. Maganda po kung madumihan siya, may maalikabok po. Feather duster, mas maganda.
Feather duster.
Mm. Tsaka niyo po punasan ng microfiber. Tapos hayaan niyo lang po sa microfiber na, pum na gumawa ng trabaho niyo pumunas. Huwag niyo po kayong dumiin, ganun.
Yung diin.
Hayaan niyo lang siya.
Magaan lang, slight, sli-, ano lang, light, ano lang, light punas lang.
Magaan lang po. Mm.
Hmm.
Kasi po, kasi sobrang ga, ano, bigat ng punas natin, kamay natin, gagasgasin po siya.
Kamay. Hmm. Magmamarka.
Opo.
Hmm.
Kahit gaano po kalambot si basahan natin, lalo na po sa mga itim na flarings, na pintura, madali po siya magasgas.
Hmm. So, ganun mag-alaga ng pagkagawa ng ceramic.
Tapos ngayon po, twenty-four hours hanggat maaari, no contact muna po sa tubig, lalo na po sa tubig ulan. Kung sakaling maulan naman po siya, within twenty-four hours, banlawan lang po ng malinis na tubig, tapos punasan lang po dampi-dampi lang hanggang sa matuyo.
Hmm. Hmm.
Wapo ka naman.
Hanggang sa matuyo.
twenty-four hours lang naman po.
Okay na, okay na.
twenty-four hours.
Eh.
Yun.
Tapos hindi na po applicable si Chamois, yung dilaw na pamunas na naninigas pag natuyo.
Ay, di na applicable. Mm.
Hindi na po siya applicable kasi sobrang kapit niya.
Kahit after, kahit, kahit after, ay, ceramic.
Mm, after seven days, para mas mapatagal niyo yung ceramic. Mm.
Pero after nun, after ng seven days, okay na. Hindi pa rin.
Hindi na po siya pa...
Hindi talaga, hindi talaga applicable.
Maganda po talaga microfiber para mas mapaprolong nyo pa yung ceramic sa flaring.
Microfiber. Sabagay, kasi hindi naman na masyadong didikit-dikit yung dumi, no?
Opo. Kung mas maganda po, pang pangtuyo nyo na lang. Eh, kung may leaf blower kayo, mas maganda.
Ayun, meron naman. Meron naman. Oo, kasi kapag ka, ano, tinipan mo, dudulas lang yung tubig yan eh.
Mataas yan.
Kahit nga hindi ganun kalakas yung leaf blower eh.
Mamaya sir, demo natin yung tubig. Talagang hindi na siya, ano, kumakapit talaga.
Dudulas. Hindi ako makapit.
Kung may maiwan man, sobrang minimal. Parang siyang dahon ng gabi.
Hmm.
Hydrophobic din talaga siya.
Much better po yung slide-slide. Hindi ko pa po na
Grabe din ang gamit mo sa
<laughs>
Ano sir?
Yun, water test.
Pang ano talaga, pang sira, pang coating talaga.
Ay, hindi, aray, aray. Hindi. Ano na lang kami.
Dapat yung gulong ko pinalagyan mo rin ng ganyan eh.
Grabe. Wala oh, parang tuyo yan oh.
Tuyo po yan, sir.
Oh. Ay, ayos oh.
Hindi kasya naman ha.
Grabe, epekto ng ceramic coating.
Hmm.
Mm. Wala na oh, tapos na yung palabas eh. <laughs> Ayan oh.
Wala pa lang pera.
Oh.
Pag nakalis ako,
Hmm.
bala ko kasi, may, may bahay kasi kami loko doon sa
Wala, wala. Tuyo. Ayan, oh. Gagamitan natin ng resibo.
Sa Batangas, papatira namin sa nanay
Kaya may goma ka?
Resibo.
Ito na, kapatid niya. Bala ko, pag nakatapos, pag nakasakay ako, yun yung tatapos ng bayaran.
Hmm.
Ilawan natin, sir.
Hmm.
Hindi, sa tapos,
Wala. Tuyo, tuyo, tuyo.
Yan.
Hmm.
Baka sabihin na hydrophobic yung ano eh.
Baka,
tapos tsaka ako mag-uwi.
oh. Oh.
Yan sir.
Oh, ayan ah, nababasa yan, nababasa yan.
Papel.
Kunan mo, sir,
Hmm.
Pero ito, hindi.
tsaka sabay ko yung ilaw, tsaka...
Hindi. Panis. Hmm.
Eh, basa ang papel pero ang motor hindi.
Sa
Oh. Ano pang hinihintay nyo?
ngayon,
Dito lang yan, sa Herco. So yun mga tol, tapos ng maceramic yung ating pinakamamahal na Panda.
halagang one one six nine nine guys.
Tapos yung kay Alni T V.
Ito yung magiging, ito yung quality ng gawa na pwede nyo lang, pwede mo makuha.
Tapos yung X S R na napa... Matte yan kanina mga tol. Hmm. Kaya pwedeng pwede kayong magpa-gloss ng mga matte nyo.
Grabe. So kung gusto nyo,
So ayun, thanks kay Boss Marco.
thank you so much.
Yan. Tsaka kay Madam Herschel.
So,
Ganda tang ina pre, ang ganda. Itsura na masaya.
pre, sobrang quality bukas. Remap.
<laughs> Remap.
<laughs> Remap bukas.
Gago. Parang ang nag-iba ng motor, no?
Oo, pre.
Go.
Sobrang happy.
Gago. Tapos i tapos igaganon mo lang sa ano. Gag Alam niyo ba mga tol, ginaganon lang yan sa mga ano eh, sa mga ilog-ilog. Pero kinis, pre, tang ina mo. Palitan mo. <laughs> Gago, tingnan niyo naman mga tol, oh. Mat yan kanina. Mat yan. Oh. Mat yan kanina. Eh.
Pala ako.
Ah, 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 ah. Ah, ano, ano?
Pangit naman hindi ako naka-helmet.
Ah, oo, para marinig yung boses mo. Hmm. Ah. Ah. <laughs> Thanks, madam. Thanks po.
Abnormal.
Boss Marco. Thank you. Bye-bye. Bye, boss. Boss, thank you po. Thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you, ah.
Boss, thank you po.
Thank you po. Salamat po.
Thank you.